Yellow, yellow, mga katigs. Pananghalian na, kain na tayo. Walang isda ngayon. <laughs> Ito beef, chicken. Yun ang gulay namin, cauliflower. Tapos yung kanin namin ito, mashed potato. Ito yung ano, ito yung pagkain namin ngayon, walang rice. At saka itong soup namin ay barley mushroom soup. May barley yung ano, barley yung ano, yung parang ito yung parang kanin niya doon. Yan, ayun, yung barley. Hindi ako kumuha ng ano. Ayun naman yung mushroom niya ito. Barley yung mga parang kanin. Ayan yung barley. Ayan. Yan ang barley. Ayan. Yung barley. At saka ang aking panulak, ang lagi-lagi ay patikim ng pinya. Ito yung pagkain ko ngayon na kinuha ko. Okay. Kainan na. Para hindi tayo magutom. Para hindi tayo matigang. Kailangan may soup para hindi tayo matigang. Okay, katigang, bye-bye. Kainan na.